So, ayan. Ito naman dito. Update ko lang. So, uh, yung bakod, and, may meron ako nalagay doon sa kabila, doon sa dulo. So, hindi pa tapos yung bakod ko. Ayan, oh. At dito, hindi pa. Oh. Babakuran ko pa yan. So, hanggang taas. Uh, lalagyan ko pa ng kahoy. So, hindi pa ako nakabili. Tingnan ko lang mamaya, makabili ako sa ano. Kasi baka maubusan ako. So, ito, kagaya nung ginagawa ko last year, para may makapitan yung gulay. Pero wala siyang gulay dito banda ngayon. So, kamatis. So, kailangan ko namang bakur-bakuran rin gilid. So, ganyan ang gagawin ko dito. Lalagyan ko para hindi naman siya. Tapos dito sa, dito rin sa kabila, lagyan ko din ganyan. So, kailangan ko ng kahoy na ano, ganyan. Kaya, ayan, gagawin ko. Tapos dito. Kasi pag hindi ko lalagyan yan, so mag-ano sila, magsitumbahan. Eh, ito yung mga kamatis na malalaki. Ganyan ang gagawin ko. Ang dami ko bang gagawin. Tapos dito, ganyan din ang gagawin ko. O dito, ganyan. So, kailangan ko pang ano, kukuhaan ng mga ganito. Tapos, yung mga ganyan, sa tabi lang yan, kasi decompose. Kaya maganda yung lupa dito kasi yung mga lupa na bulok, nilalagay ko sa tabi. So, hindi ka na, hindi naman ako naglalagay ng fertilizer. Ayan ang resulta ng talong. So, ganun din. So, kailangan ko pang gumaganda yung aura ng talong. So, siguro, uh, okay sila dito. Yan ang gagawin ko kasi parang dikit-dikit yata. Ewan ko lang kung pagdikitin. Ayan, mayroon pa akong talong dito. So, ayan, namatay yung dalawang, ilan yun? Apat. May namatay na apat. So, ayan. Mabusisi din yung paggawa ng mga ganyan kasi yung tali, binili ko. Tapos ganyan.
So, ayan. May kamatis dito. Uh, bibili, bibilhan ko pa ng lupa tapos i-cultivate ko. So, ayan. Okay yung ano dito. Yung dito nawala, i-fill fill up ko pa yan. So, ito hindi naman to siya cucumber. Yung binili ko, dalawa. So, bibili pa ako ng pumpkins para sa labas. So, ayan, cucumber. Pero medyo, ano, yun doon sa dulo, namatay. Tapos, dito, isa. Un, deux, trois, quatre, apat. Cinq, cinq. So, lima yung nawala. So, ipiliin ko pa yan. So, magtan, mag, ano ako mamaya. Magtingin. So, ayan. So, yan lang guys at have a good day.